Ito.
Mhm.
Kasi ito ha, itong uh, grabe pala ito. Kinunan ko ng litrato ito, yung mga top. Ito nakakabahala. Ang sweldo pala ng isang senador ay two hundred sixty thousand something lang, plus allowances, et cetera.
Mhm.
I-compute mo in six years, siguro mga, magkano lang. So, so, so kung ten years nga, ano lang eh, mga three, mga, ano lang eh, wala pang twenty million ba? Tama ba?
Hmm.
Teka, tignan natin more or less ha. Eto, in real time, i-compute natin ang uh, sinasahod ng isang senador.
Sige, mas magaling po kayo diyan.
Yan.
Mhm.
Eto, may mga kaibigan tayong tatamaan dito. Kanya lang, eh, kailangan nating sabihin ito eh.
Yung po bang mga senador pare-parehong sweldo niyan?
Oo naman, siyempre.
Hmm.
Kaya lang, pagka may mga chairmanship, ay may mga additional allowances, et cetera.
Additional 'yon. Ayun.
Kita mo ha, kung two hundred sixty thousand, yun daw ang basic eh.
Opo.
Times uh, twelve, three hundred twelve thousand times six, one million eight hundred seventy-two thousand ang six years.
A year. Ah, six years. Ang laki din pala.
Tama ba? Hindi. eighteen million seven hundred twenty thousand in six years yung term.
Opo.
eighteen million, wala pa kang twenty. Tama tayo. O, kita mo to. Ngayon, exploiting the loophole in the law. Ha? Eto na. Di ba sinabi rin sa kaso na Penera versus Comelec na kapag wala pa daw campaign period, hindi pa considered na kandidato ang isang nag-file ng Certificate of Candidacy.
Hmm. Isa.
Therefore, lahat ng ginagawa niyang bilang pangangampanya, lahat ng gastos niya ay hindi counted doon sa cap kasi may cap ang spending sa Pilipinas.
Hindi ka Hmm.
Maka hindi alam ng iba, meron pong limitasyon per voter ang spending sa Pilipinas. three pesos yata, four pesos. Titignan natin ha kung anong uh, cap. Pero, kita nyo, hindi pa nag-uumpisa ang campaign period ay eto na ang ginagastos ng mga kandidato. Eto. Eto ang top five na pinakamalaki ang gastos sa advertisement. Sa advertisement, sa radyo, sa telebisyon, ewan ko lang kung social media, kasi social media mahirap ma-account yun eh.
Hmm. Opo.
Kasi walang mga kontra-kontrata yun na pwede mong tingnan eh.
Opo.
Dito halimbawa nag-advertise ka rito sa D W I Z o sa Aliw. Yung talagang advertisement ah.
Dito meron, accountable.
Mm-mm. May, lahat naman yan. Lahat ng malalaking istasyon, kita mo. Okay.
Number five sa, sa top five, Benhur Abalos. Ito ay from the period covered by January to September twenty twenty-four pa lang. Hindi pa counted yung October, November, December, January na advice kasi siguro wala pa yung datos sa kanila.
Hmm. Okey.
From January to September twenty twenty-four, kasi alam na naman nilang kakandidato sila, di ba? Ito ha. Ang nagastos na ni Benhur Abalos ay three hundred fourteen million pesos sa kanyang mga advertisements. Okay, sa mga ads, ad placement. Number four, si Francis Tolentino, four hundred seventeen million. Number three, si Abby Binay. Siguro kasama dito billboards.
Opo.
Kasi may kontrata rin yung billboards. Nagbi-billboards din tayo eh.
Opo.
Dahil sa mga movies natin. Abby Binay, five hundred eighty million pesos na ang nagagastos.
Wow.
Second, sa pinakamalakas gumastos sa advertising ay si Imee Marcos. one point zero four billion. Billion na.
Billion.
Dumarating na sa bilyon ang pinag-uusapan. At ang nangunguna sa pinakamalaking ginastos, January to December, to September twenty twenty-four pa lamang ito mga kasama, ay ang isang nanggaling o nanggagaling sa angkan ng pinakamayaman sa Pilipinas, Camille Villar, one point zero seven billion.
Hmm. Oh. Ah. Top notcher.
Okay. Yan ay hindi pa nag-uumpisa, hindi pa pumapasok ang campaign period. Wala pang poster, wala pa yung additional advertising, wala pa yung mga sorties, yung mga uh,